And lastly, number three, Lord, examine me for offenses. Lord, suriin mo po kung anong mga masasama ang ginagawa ko na hindi nakakalugod sa iyo. Tuloy natin yung Psalm one thirty-nine twenty-four. See if there is any offensive way in me and lead me in the way everlasting. Narealize ko ito ang pinakamahirap nating gawin. Kasi ayaw na ayaw nating may nagsasabi sa atin ng ating kamalian. Isa na ako dito. Kaya nga nagsisinungaling tayo sa ating sarili. Nagpepretend tayo na okay tayo kahit hindi. Pero ito yung kailangan nating matutunan, kaibigan. Lalo na kung gusto mo maging close sa Diyos. Ang pakikipag-fellowship mo sa Diyos ay may requirement. Ano yon? Ang pagiging totoo sa kung sino ka sa harap ng Diyos. Hanggat hindi mo ina-acknowledge na ikaw ay makasalanan, hanggat hindi ka nag-a-agree sa harap niya na ikaw ay may pagkakamali, ay hindi ka magiging close sa Kanya. Kasi yung pride mo ang maglalayo para magkaroon kayo ng malapit na relasyon at fellowship. Sa kabaligtaran, kung meron kang broken spirit, ikaw ay poor in spirit, ikaw ay magkakaroon ng malapit na relasyon sa Kanya. Sabi sa Matthew five three, Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Ang ibig sabihin ng poor in spirit ay hindi mahirap ka sa pera o ari-arian, kung hindi ito ay kabaliktaran ng taong buo ang confidence sa sarili. Ang pag-asa niya ay nasa sariling galing at lakas. Pero ang poor in spirit ay wala kang confidence sa sarili mo. Nire-recognize mo na wala kang magagawa sa sarili mo kung wala ang Diyos. Hindi mo kayang magpakabuti kung wala ang tulong ng Diyos sa iyo. Kinikilala mo ang iyong mga kasalanan. Alam mo na bankrupt ka spiritually sa harap ng Diyos. At dahil dito, sabi sa talata, ikaw ay blessed. Ikaw ang merong pagpapala sa Diyos. Ang sabi diyan ay, for theirs is the kingdom of heaven. Wow, na-realize ko na baligtad. May mga self-reliant at self-confident na mga tao na nagsasabi na sila ay pupunta sa langit dahil mabuti silang tao. Marami silang natulungan at marami silang good works. Pero tingnan mo, ayon sa talata, sila ang hindi makakakita ng kaharian ng Diyos. Pero sa kabaliktaran, yung mga taong poor in spirit, nagsasabi na makasalanan sila. Wala silang ka-confi-confidence sa sarili nila. Kaya inilalagay nila ng buo ang pananampalataya nila sa Panginoong Hesus na nagbayad ng lahat ng kasalanan nila. Kaya tingnan mo, ang sabi sa talata, para sa kanila ang kaharian ng Diyos. Kaya kaibigan, sabihin natin kay Lord, Lord, examine me for offenses.
Baka po nakaasa na ako sa sarili ko at hindi na sa inyo. Sabihin nyo lahat ng masama akong nagawa upang mabago ko po ito sa tulong nyo. Sabi sa Kawikaan twenty-eight thirteen, ang nagkukubli ng kanyang sala ay hindi mapapabuti, ngunit kahahabagan ng Diyos ang nagbabalik loob at nagsisisi. Grabe, no? Kung tago ka ng tago ng kasalanan mo, kung palagi ka nagpe-pretend na wala kang kasalanan, ay kaibigan, ang sabi sa talata, hindi ka mapapabuti. Hindi ka kahabagan ng Diyos. Ang habag ng Diyos ay para sa mga taong umaamin ng kasalanan. Pero kung hindi ka umaamin, ay hindi ka kahahabagan ng Diyos. Hindi sinabi sa talata na ang habag ng Diyos ay para sa mga perfect. No. Ang habag ng Diyos ay para sa mga taong hindi perfect at nagkakasala, pero marunong umamin at magpakumbaba sa Diyos. Yun, sila ang kahabagan ng Diyos. Narealize ko si David, kagaya natin, hindi din perfect. Nagkasala din siya. Pero sa halip na itago yung kanyang kasalanan, inamin niya ito agad nung kinausap siya ni Samuel. Nung araw, may panahon na nagpaiwan si David sa kanyang palasyo. Hindi siya sumama sa digmaan na dapat sana kasama siya dahil siya yung hari. Pero hindi siya sumama. At doon sa kanyang pananatili sa palasyo, namataan niya si Bathsheba. At hindi doon nagtapos ang kwento kasi pinakuha niya si Bathsheba na asawa ni Uriah at sinipingan ito. At hindi nagtagal na buntis si Bathsheba. Dahil dito gustong pagtakpan ni David ang kasalanan niya. Kaya pinatawag niya si Uriah upang pauwiin ito sa kanila at pasipingan sa kanyang asawa. Para nga naman isipin ng mga tao na si Uriah ang ama ng pinagbubuntis nito. Kaya lang, hindi tumuloy si Uriah sa kanila. Hanggang sa nag-decide na si David na ipadala ulit sa digmaan si Uriah at ilagay siya sa unahan habang may digmaan upang siya ang mamatay. At ganun nga nangyari, namatay si Uriah. Grabe, inabuso ni David ang kanyang kapangyarihan. Nag-violate siya ng inosenteng tao si Bathsheba. Nangalunya siya. Sinira niya ang isang pamilya. Pinatay niya si Uriah. Tapos nung sinilang ang anak nila ni Bathsheba, as a consequence, nagkasakit ito at namatay. At grabe, unti-unti, step by step, palaki ng palaki, palalim ng palalim ang naging kasalanan ni David. At hindi niya ito nalalaman. Bakit? Kasi madaraya ang puso. Dinadaya niya ang kanyang sarili. Okay lang ako, wala akong problema. Buti na lang nung sinabi ni Samuel sa kanya ang kanyang kasalanan, agad niya itong inamin sa Diyos. Kaibigan, kumusta ang iyong puso? Paano mo nakikita ang iyong sarili pagdating sa kasalanan? Kapag meron kayong accountability and prayer partnership, anong sinasabi mo sa iyong partner? Okay lang ako, be, improving gaya ng dati.
Kaibigan, make this a habit. Sabihin mo kay Lord, Lord, examine me for offenses. Kasi kung palagi mo sinasabi okay ka, o kahit hindi mo sinasabi na okay ka pero wala ka ding ginagawa para alamin ito at baguhin, ay ang tawag dito sa Bible ay mataas ang tingin sa sarili. O they flatter themselves too much. Sabi sa Salmo thirty-six two, dahil mataas ang tingin niya sa kanyang sarili, hindi niya nakikita ang kanyang kasalanan para kamuhian ito. Narealize ko na mabibigo magbago ang isang tao kapag masyadong mataas ang tingin niya sa sarili. Dinadaya lang niya yung kanyang sarili. Hindi ako masamang tao, wala akong ginagawang masama. Kapag meron kang gustong i-correct sa taong ito, hindi mo siya makokorek kasi sasama ang loob sa'yo. Sa halip na aminin ang kasalanan niya. Kaya kaibigan, kailangan mo maging habit ang pagsuri sa puso mo. Lord, examine me for offenses. Mag-ingat ka kaibigan dahil kapag mas marami kang alam sa Bible o mas mataas ang edukasyon mo, may tendency ka na maging mataas ang tingin sa sarili. Sabi sa First Corinthians eight one, kahit marami na ang ating nalalaman, dapat nating tandaan na kung minsan ang kaalaman ay nagpapayabang sa tao. Kaibigan, kapag mas dumadami ang kaalaman mo sa Biblia at kaalaman mo sa ibang area, mas dapat nating sinusuri yung ating sarili. Lord, examine me for offenses. Baka po kasi lumalaki na ang ulo ko. Lord, examine me for pride. Baka yumayabang na po ako. Ingatan din natin kung tayo ay nagsiserve na kay Lord. Bakit? Kasi mas nagkakaroon tayo ng pride. Okay naman ako. In fact, nagsiserve ako sa Sunday school. Ganito yung ginagawa ko sa church. Nagtuturo pa nga ako eh. Kaibigan, kung tayo'y naglilingkod na, ay mas lalong dapat nating sinusuri yung ating puso. Kasi baka mali yung motivation kung bakit tayo nagsiserve. Lord, examine me for offenses. Baka kaya po ako nagsiserve kasi gusto ko lang ma-please ang aking D-group leader o ang aking magulang na pastor. Lord, baka kaya po ako nagsiserve dahil gusto ko lang maging maganda ang tingin sa akin ng mga tao. Lord, examine me. Baka meron po akong pride sa iba't ibang paraan. Lord, examine me kung ako ba ay harsh sa ibang nagkakasala. Pinupuna ko sila ng may kayabangan at hindi ko tinitignan yung aking sariling kamalian. Lord, pag ba merong sumita sa akin, sinasabi ko ba na wala kayong pakialam, buhay ko ito? Lord, madalas ko bang i-compare ang sarili ko sa iba? Kaibigan, mas makikita natin ang sarili nating offense kung ang sarili natin kinukumpara natin sa Panginoong Hesus. Hindi sa ibang tao. Kasi pag sa kapwa mo tao ka nag-compare, talaga naman sasabihin mo mas mabuti ka kaysa sa kanila. Pero pag sa standard ng Panginoong Hesus ka nag-compare, marami kang marirealize na mali. Bakit? Kasi ang Panginoong Hesus ay banal at perfect. At hindi ka matatapos magsikap na mag-improve kasi alam mo na hindi ka magiging perfect. Kaya patuloy ka lang na mag-e-examine ng iyong sarili.
Kaya kaibigan, huminto ka muna kahit nasan ka ngayon. Pag-isipan mo mabuti, anong mga offense ang dinedenay mo? Anong kasalanan ang nirarationalize mo? Anong issue ang tinatago mo? Ito ba'y addiction sa porn, alcohol, o drugs? Ito ba ay iyong anger o temper? Tapos sinasabi mo, hindi ako magagalit ng ganito kung hindi dahil sa ginawa mo, ikaw ang may kasalanan. Ikaw ba ay nagpe-flirt sa opposite sex? Addicted ka ba sa pagkain ng sobra? Addicted ka ba sa paggastos ng pera at nagpe-pretend ka na parang wala kang problema? Mataas ba ang pride mo at sinasabi mo na hindi mo kailangan ng tulong ng iba? Kaibigan, tandaan mo ito. Ang paghingi ng tulong sa iba ay hindi sign ng weakness, kung hindi ito ay sign ng wisdom. O kaya naman maaaring nagwo-worship ka pero lumilipad ang iyong isip. Present ka sa worship pero absent ang puso mo. Kaya nga tanungin natin ng Diyos, Lord, examine my heart for offenses. Kaibigan, maaaring kinakausap ka ng Diyos sa pamamagitan ng ibang tao. Kaya lang hindi mo ito pinapansin. Tandaan mo ito, kaibigan, kapag merong isa o dalawang taong sumisita sa'yo sa parehas na issue, nako kaibigan, makinig ka na. At huwag ka magalit sa kanila. Maaring may nagsasabi sa'yo, kaibigan, medyo hindi mo na naiiwasan ang paglalasing. Kailangan mo na itong ihinto bago pa masira ang iyong kalusugan at testimony. Kaibigan, makinig ka at magbago. O kaya maaaring may nagsasabi sa'yo, kaibigan, yung uri ng iyong pananamit nakakadistract na sa mga nag-worship. Kaibigan, makinig ka at magbago. Kaibigan, unawain mo ito mabuti. Pag sinabi mo sa Diyos na search me, evaluate me, examine me, ay bukod sa salita ng Diyos, gagamit din siya ng tao na magtutuwid sa'yo. Kaya huwag ka magagalit sa kanila. And then suriin din natin ang ating sarili kung ano mga bagay na pinangangatwiranan natin. Kapag palagi nating naririnig sa sarili natin na hindi naman ito big deal, nako, most likely big deal yan. Minsan sasabihin mo, hindi naman big deal ang pag-absent sa office kasi nagagawa ko naman ng trabaho ko. Nako kaibigan, tignan mo mabuti ang iyong sarili kasi nagsisinungaling ka na sa sarili mo. Kapag masyado ka defensive, nako, meron kang kailangan baguhin, kaibigan. Kaya gawin mong habit ang pagsusuri sa sarili. Sabihin mo sa Diyos, Lord, search me, evaluate me, examine me for offenses. At pag ginagawa mo ito, magkakaroon ka ng pagbabago sa iyong buhay. Mas magagawa mo ang layunin ng Diyos sa iyong buhay.
Narealize ko na merong isang pinaka-importanteng pagsusuri ang dapat nating ginagawa sa ating sarili. Ito ay ang pagtiyak kung ang ating bang pananampalataya ay tunay at kung ang Panginoong Hesus ba talaga ay nasa atin. Sabi sa Second Corinthians thirteen five, suriin ninyo ang inyong sarili kung talaga may pananampalataya kayo kay Kristo. Tingnan ninyong mabuti ang inyong sarili. Hindi nyo ba alam na si Kristo ay nasa inyo? Maliban na lang kung hindi kayo tunay na mananampalataya. Sabi sa talata ay suriin natin yung ating sarili kasi baka hindi tunay yung ating pananampalataya. Kaibigan, ano mga bunga ang nakikita natin sa ating buhay dahil tayo ay nanampalataya na sa Panginoong Hesus? Anong patunay ang nakikita natin sa ating buhay na siya ay talagang nananahan na sa atin? Kasi kung totoo yung ating pananampalataya, magkakaroon ito ng bunga sa ating buhay. Magkakaroon ng pagbabago sa ating buhay. Magkakaroon ka ng desire na paluguran siya sa buhay mo. Magkakaroon ka ng desire na makipag-usap sa kanya araw-araw dahil may relasyon na kayo. Magkakaroon ka ng desire na kamuhian ng kasalanan. Magkakaroon ka ng desire na ipaggamit ang iyong sarili sa Diyos para sa pagdala ng mga kaluluwa sa kanyang kaharian. Kaibigan, ang mga ito ang bunga ng tunay na pananampalataya, ang pananampalataya na buhay at hindi patay. Kaya nga sabihin mo kay Lord, Lord, search my heart, evaluate me, examine me, kung meron na pong bunga ang aking pananampalataya, kung buhay po ba ang pananampalataya ko o patay. Kung wala pa ay tulungan mo akong manampalataya sa iyo ng tunay upang magbago po ako para sa ikararangal mo. Kaibigan, marahil iniisip mo na parang wala pa yata ang mga bunga na ito sa aking buhay. Gusto kong matiyak ngayon na nasa akin na talaga ang Panginoong Hesus. Kaibigan, manampalataya ka sa Panginoong Hesus na siya ang nagbayad ng iyong kasalanan sa krus. Manampalataya ka na sa biyaya niya ay patatawarin niya ang lahat mong kasalanan. Kapag ginawa mo ito, ngayon din patatawarin ka niya at bibigyan ng buhay na walang hanggan. Kaibigan, ilagay mo yung pananampalataya mo sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin. Kahit nasaan ka ngayon, sabihin mo sa Kanya, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako po'y makasalanan. Patawarin mo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan sa krus. Ngayon nga'y binubuksan ko na ang aking puso. Pumasok at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon na tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Tulungan mo po ako lumago at maglingkod sa iyo. Amen. Sa ating pagtatapos ay iiwan ko ito sa iyo. Sabi ni Israel Zangwill, you should examine yourself daily. If you find faults, you should correct them. When you find none, you should try even harder. Kaibigan, ang pagsusuri sa sarili ay araw-araw. Habang ine-enjoy mo ang time ninyong dalawa ni Lord, tanungin mo siya, Lord, search me. Mas lumago ba ang pagmamahal ko sa iyo kaysa last year?
Lord, mas nasasabik ba ako makapiling ka kaysa last year? Lord, search me. Lord, evaluate me. Patuloy ba ako nagtitiwala sa iyo kahit may trials at troubles? Lord, evaluate me kung sa tulong mo ay intentional ba ako na iwasan ang temptation sa buhay ko? Lord, examine me for offenses. Kinamumuhian ko ba ang kasalanan o hinahayaan ko lang ito sa aking buhay? Kaibigan, kung may nakita kang kailangan baguhin, ay baguhin mo ito. Kung wala naman, mas lalo ka pa magpasuri sa Diyos hanggang makita mo ang kailangan mong baguhin. Bakit? Change habit, change life. At pag nagkaroon ka ng pagbabago, ikaw ay magpapabuti at magbibigay ito ng glory sa Diyos. Kasi hindi ka nakasama sa mga Christian na parehas lang ang buhay sa mga hindi Kristiyano. God bless.